Hindi ko na binilang, sino ko na lang.
Guys, sisig, guys. Sarap, guys, sarap. Guys, kumain kayo dito, guys. Sobrang sulit yung luto niya. Fresh, fresh na fresh na yung karne. Yung mga ginagamit niyang ano dito, guys, fresh na fresh to.
Tara mga ka❤D'yosa, nandito nga pala ako sa Burgos Extension kung saan ay dadayuhin natin ang aking kabsat na si Mark. Nag-open nga pala ang aking kabsat alas 6 ng umaga at nagsasara siya ng alas 12 ng hapon. Tantalon, meron siyang pork chop, meron siyang gulay, baboy, baboy na adobo, may sisig, may galunggong na fresh. Papasarap ka dahil may kasamang sabaw.
So ayun guys, for this video guys, nandito ako ngayon sa Burgos Extension kung saan matatagpuan ang aking kaibigan, ang aking kabsat. At dito lang po yung harap nila ay MA De Vera. Yan. So ayun guys, nandito ako ngayon para tikman. Guys, makapagpipili po kayo ng iba-ibang putahe dito kay aking kabsat Mark. Yan. So ayun, ano kasarap nga itong liempo na inihaw na may kasamang bagoong na may kalamansi. So ayan guys, hindi ko na ito patatagalin pa. In 3, 2, 1. Bago natin kainin to, simulan ng kainin to guys, magpi-pray muna tayo. Let's go. Amen. So ayan guys, hindi ko na ito patatagalin pa. In 3, 2, 1.
Yo, what's up, vlog? What up, man?
Ayan.
It's fresh.
Ano pangalan mo, sir? Baka may Shout out sa'yo, sir.
Brian, Brian.
Shout out. Ano
Shout out sa YouTube channel ko rin, Life of Kanabe. I'm a YouTuber as well. English gym content. See you guys there, bro.
Ay, ano din kayo kaya? Vlogger din kayo?
Yeah, yeah.
Oh, nice meeting you, ayan. Nice meeting you, kuya. Yan, ginulpi ni kuya yung ano, yung bestseller ni Kabsat Mark. Tikman na natin. Sarap. Guys, tikman na natin to. Guys, sisig, guys. Sarap, guys, sarap. Guys, yung liempo, guys, titikman na natin. Guys, masarap kasama pag may bagoong, guys, ano. Sulit, guys. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, maubos mo na kanin dito, guys. Kaya sa mga followers natin dyan na sumusuporta, guys, yung kung pupunta kayo sa Dagupan, guys, sana suportahan din natin ang aking kabsat na si Mark. Guys, kumain kayo dito, guys. Sobrang sulit yung luto niya. Fresh, fresh na fresh na yung karne. Yung mga ginagamit niyang ano dito, guys, fresh na fresh to.
Hey, what's up? So ngayon guys, dito ko na tatapos itong video na to. Maraming maraming salamat nga pala sa aking kabsat na si Mark. So ngayon guys, shoutout sa kanya at shoutout sa mga followers ko dyan. Shoutout sa inyo guys. Sana po suportahan din natin at daanan natin tong kantin ni Kabsat Mark. Yan. So ngayon guys, sobrang sulit guys. Sobrang naubos ko yung ulam. Sobrang sarap ng pagkaluto ng sisig. Yan. And then yung kanin guys, sobrang mura lang yung kanin, 10 piso. And then yung liempo guys, magkano yung liempo? Kabsat? 60 pesos lang yung liempo. And shoutout nga pala kay ate. Yan. <laughs> Shoutout sa mga... And then, yun, shoutout sa mga solid supporters natin guys. At shoutout kay Boy. Boy, kaway ka naman, Boy. Yan, shoutout sa kanya. Yan, dito na tatapusin tong video na to. Maraming maraming salamat sa blessing, sa pagkain. And then, yun, shoutout sa inyong lahat. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. See you next vlog. Never give up. Anos labat. Let's go!